Narinig niyo na ba ang mga salitang ito? Or maaaring merong nangaral sa inyo at sinabi ang salitang ito? Lahat ng tao ay anak ng Diyos. Paano kung sabihin ko ngayon mismo na yang mga salitang iyan ay walang katotohanan, walang katuturan, at wala sa Biblia? Imulat ang iyong mata, ang iyong kaisipan na hindi lahat ay anak ng Diyos ayon sa Biblia. Sabi po sa John chapter 1 verse 12, ang sino mang tumanggap, ang sino mang sumasampalataya sa Panginoong Kristo ay binigyang karapatang tawaging anak ng Diyos. So hindi lahat ay anak ng Diyos. John chapter 8 verse 44 na merong anak ang dyablo at ang mga gawain ng mga anak ng dyablo ay kung ano ang ginagawa ng dyablo. Namumuhay sa kasalanan, ginagawa yung mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Kaya kapatid, I want you to read your Bible. I want to encourage you to open the scripture para kayo mismo ay mabuksan at malaman kung ano yung katotohanan. Hindi po lahat anak ng Diyos dahil merong anak ang dyablo. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang anak ng dyablo ay nagpapatuloy sa paggawa ng kasalanan. Tayong lahat ay nilikha ng Diyos, pero hindi lahat ay anak ng Diyos. Repent and return to God.